So, what's up mga kamami ko? So, for today's video ako ngayon. <laughs> Why nakatingin ka, J B? Nagulat ka ba? So, magluluto muna ako ngayon ng chicken breast. Ito siya, oh. Chicken breast siya. Ah, kasi pagka chicken breast, parang mas lumalabas yung, ya, ano, yung, ah, parang sabaw ng manok, ganon. Then, hahaluan ko siya ng gulay. Ito yung carrots and Baguio beans. Ayan. Tapos, ito yung magiging sabaw niya. Ayan, Alaska. Ah, kasi nagpaluto yung ano, nagpaluto lang po yung asawa ko ng ulam dahil birthday ng tatay niya. So, happy birthday, Tatay Benny! Ah, I wish you a good health and long life. At ako muna ay magluluto ngayon para mamaya may pang-boodle fight kayo.
Ano eh.
So, ito.
Natapon na eh.
Ayan, lalagay ko na yung sabaw niya. Ito yung pinaka sabaw niya, gatas. Para mas lalong, ano, nagme-melt yung, yan, para mas yummy. So delicious. Yan. Then, with the palamig. Sa mga Pinoy tradition, sa mga Pinoy pagkatanghali, ayan, mga nagkakanaw ng palamig. O, mas tinatawag na, ano, mga juice, ayan.
Hindi, hindi pa malamig.
Ah, mga natural, mga, mga natural flavor, ah, like buko, ganun, buko juice, ah, melon juice, ayan.
Nasalaman pa pati ang asukal.
Then, sagot gulaman, yun ang mga common na, ano, palamig ng mga Pilipino. Mga tradisyon ng mga Pilipino. Ang mga Pilipino kasi mga mahihilig kumain. At bakit natatawa ka diyan, Boss Lawrence? <laughs> Why? Why are you love? Uh, why are you love?
Ito na ba?
Sama ka ba sa vlog ko? <laughs> Lalagay ko yan sa ulam. Then may pan-toppings ako na two eggs, uh, hard-boiled, hard-boiled egg siya. Ayan. Uh, pan-toppings ko lang to sa ibabaw, pang design. Ayan. Ano kasi mahilig ako mag-create ng mga design-design, lalo na sa mga ano, pagkain, sa mga ulam. Ayan. Kaya, see you mamaya pagkakain na. So, ayan, this is my final product, mga kamami ko. Tara, let's join me to eat!